Good morning po, church. Ah, sabi ko nga, mukhang saglit lang itong message ko ah. Kasi ang, ang ikli ng pasa sa akin ni Pastor eh. Pinasa lang ko sa akin ang title ng aking message ngayon, God is Bigger. Tapos ang, uh, ang verse ay parang I'm with you, parang ganun lang. <laughs> Sabi ko, uh, mukhang kailangan ko haba ng introduction ko. So magkukwento muna po ako. <laughs> So nung natanggap ko po yung uh, message ko sa akin ni Marco, nagbunutan po pala. Kasi lagi po akong absent ng simbahan eh. Sorry po, no? Uh, ako, ewan ko po, uh, yung pangalan ko po ata yung natira dun sa bunutan eh. Hindi ko alam kung sinadya ni Marco o ano eh. Oo. Eh, hindi naman po ako natakot. Pumasok na po sa isip ko, kailan nga ba ang huling message ko makapag-share ko sa inyo ako? Yun nga, sir, parang after two years pa. Kaya, sige, sige po ako. Okay na po. Yun nga lang po, habang dumarating nga po, ayun na, siyempre kakabahan po tayo. <laughs> At uh, nasusub, parang sinusubukan po ako ng Panginoon kung ano eh. Ah... Uh, maraming dumarating ho na hindi mapagsubok o parang pre-testing talaga ako ko. Kasi bago po dumating to, marami pong events sa uh, na mangyayari. Yung sa anak ko, uh, may layas pala ng ganito. Sabi na sa ako, ano, magpapalit ka na. <laughs> Sa ano na. Uh, isip-isip ko pa, din influence yung asawa ko. <laughs> Yung ngayon, ano, yung mag-message eh. Kasi uh, ngayon wala sila kasi meron po ano, meron po palang schedule yung ano, uh, yung kamag-anak may birthday. So, parang kailangan na driver, eh, hindi nga ako nagawa naman ng paraan. Kaya si Brother Ton ho, mag-ano rin ho siya. Sila na lang po, sige, iwan na lang ako. <laughs> At uh, kung napansin nyo, nakakarating ko lang, kakatapos ko lang po <laughs> ng message. So, mali po na sabihin ko na pasensya na sa umpisa pa lang, no? Pero still, uh, pinagkakatiwala ko pa rin po sa Panginoon. Uh, itong mensahe niya bibigay ko po sa inyo. Naway tulungan po ako. Uh, so yun, naka five minutes na po ako, no? <laughs> So, samahan niyo po akong uh, pag-aralan ang mensahe ng ating Panginoon. Nabanggit ni Pastor sa Isaiah forty-one verse ten. Uh, ating basahin yung, um, yung verse, Isaiah forty-one verse ten.
Ayun po. Sa English po, so do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. Sa Tagalog po, huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang manglupaypay, sapagkat ako'y iyong Diyos. Aking palalakasin ka, oo, aking tutulungan ka, oo, aking aalalayan ka ng kanang kamay ng aking katwiran. Tayo po'y manalangin. Lord, maraming salamat sa iyong mensahe, Lord. Uh, naway i-ready niyo po ang aming puso't isipan upang matanggap ang iyong uh, gustong iparating sa bawat isa, O Lord. Sa iyo po namin pinagkakatiwala lahat sa pangalan ni Jesus. Ayun po, nung nabasa ko po itong message na to, ay, maintindihan naman to ng congregation. So, napaka, tawag dito eh, napakalinaw, no? Huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang manglupaypay, sapagkat ako'y ang iyong Diyos. Aking palalakasin ka, oo, aking tutulungan ka, oo, aking alalayan ka ng kanang kamay ng aking katuwiran. Naiintindihan po ba ng lahat? So, pwede na po ako po. <laughs> Oh, ah, uh, yun nga po, no. Sa, nung nabasa ko po ito, ano pa ba ang ano ko, uh, isi-share ko sa inyo? Sabi ko, ano ko, search na po ako. Ano ba? Wala, wala akong makita. <laughs> Malinaw na mensahe ng ating Panginoon. Pero nga ito, nung nakita ko po yung word na matakot, so, ayun o, nag-search na ako. Meron akong nakita nga, you know, nagme-message. Sabi ko, ito maganda. Parang ang message po niya is uh, patungkol po sa takot. No? Ang bigay po sa akin ni Pastor is God is, uh, God is bigger. Pero i, ano ko lang po yung message natin, mag-focus po tayo sa fear. So, ang uh, isi-share ko po sa inyo, magbibigay po ako ng tatlong puntos, overcoming fear with faith. Opo. So, itong ano natin, uh, ito pong verse po natin, uh, ikwento ko lang po kung saan ba ito galing itong verse natin ito.
Isaiah forty-one verse ten. So sa panahon na ito, alam naman po natin na ang mga Israelita, di ba, uh, under po sila ng mga Ehipto. Pastor, uh, guide niyo na lang po ako, Pastor. <laughs> Aha. So, uh, iniligtas po sila ng Panginoon from Egypt. So, dumating yung mga panahon na ina, celebrate na po sila. No po, ipinakita ng Diyos kung gaano po siya ka-powerful, kung ano-anong uh, uh, pinakita ng Panginoon, kung gaano siya kalakas, kung paano niya yung uh, ginaide niya yung mga tao na to papunta sa ganitong lugar. But still, no, hindi pa pala malinaw sa kanila kung ano ang mga nangyari. So, dumating sa panahon na gumawa ulit sila ng mga Diyos-Diyosan. Tama, Pastor? Gumawa sila ng mga Diyos-Diyosan. Then, ayun, doon sila nagpapasalamat, no? Sabi nga ng Panginoon, actually, talaga, alam na ng Panginoon noon na gano'n ang mangyayari. No? Nagbigay na siya ng, uh, kumbaga, sinabi na niya, eh, hinulaan na niya na, dahil ang mga Israelita talaga, matitigas talaga daw po talaga ang mga ulo. Opo. Ah, uh, biruin niyo nga ho, eh, pinakita na ng Panginoon kung gaano siya powerful, still sa iba pa sila. Sa ibang Diyos-Diyosan pa sila uh, naniniwala. So itong Panginoon, ah, siyempre ang ating Panginoon, ah, sabi nga nila ay seloso. Ah, yan na naman kayo, di ba? Diyos-Diyosan. So, gumawa ang Panginoon ng paraan. Kasi mahal na mahal naman ho niya talaga ang mga Israelita. Ah, uh, itong mga Israelita, Pastor, di ba? Um, chosen people. Ito po, yung panahon na muna yun, no? Dahil na mahal na mahal po ng Panginoon ang mga Israelita, gumawa ho siya ng paraan. So, ang mga, ano ba dito? Mga Babylon po. Ngayon ho ang Babylon ho ate, part ng Iraq, Pastor. Pinasakop ngayon ng Panginoon itong mga Israelita na to. Ano ba yan? Galing na ng Egypt, di ba? Naging ano na nga sila, slave eh, no? Ngayon, pinasakop uli ng Panginoon to from Babylon. Dinala sila sa lugar nila. Inalipin uli sila for seventy years. Gano'n po kahaba yun? seventy years. No, pero bakit nga ba ba ginawa ng Panginoon yun? Dahil gusto ho niyang may matutunan mga Israelita. Kumbaga, binibigyan niya ng leksyon po. Ganun po tayo kamahal ng Panginoon sa panahon ngayon. No? Kung tayo nagre-reklamo sa mga estudyante, ano ba naman to? Parang hindi ko na kaya. No? Sa mga tao na may problema na isang araw pala dumating, isang linggo pa lang ay, ay, hindi ko na kaya talaga to. Gusto ko nang mamatay. Ay, teka lang, yung sila nga, seventy years.
seventy years, ha? Yung inalipin ho sila, tsak mahirap po yun dahil ano po ito eh. Um, parang uh, may tawag po doon sa haba na yun. Sabi nga, pugon ng kapighatian. Para talagang tinesting mo sila. Tinesting mo sila sa seventy years mo na yun. No po? So, sobrang haba po na yun, no? Um, from doon ho, siyempre, nakita naman ng Panginoon kung paano nahihirapan ako ang mga Israelita. Siyempre, kaya na-create po itong message po na to. No po? Sabi ko ulit, basahin ko po sa third, ako'y isa sa inyo, huwag kang matakot. No? So, itong message na to, kapag tayo'y uh, nakakaranas ng pagsubok, siyempre, normal naman ho sa atin, no? Natatakot po talaga tayo eh. Tama po. Natatakot po tayo sa future, sa panahon ngayon, di ba? Natatakot tayo sa future natin eh. Ano ba to? Ano ba mangyayari sa amin? No, hindi pa nangyayari eh. Takot na tayo eh, di ba? Baka ganito, baka ganito. So, talagang from sa ating mga utak ko talaga, doon pa lang, talo na po tayo. So, ito pong um, isi-share ko, meron po akong tatlong puntos na uh, ibibigay ko sa inyo. Sabi nga ako dito, we can overcome fear when we have faith in God's presence. From the first line ho ng ating verse, sa English, basahin ko na po ulit. So do not fear, for I am with you. So sa verse na to, hindi naman ho sinabi ng Panginoon na do not fear dahil malakas ka. Malakas ka, kaya mo yan. Do not fear dahil may pamilya ka. Huwag kang matakot. Ayun, dami mong kasama. Oh. Do not fear dahil ang ganda ng business mo. Ang lakas kumita ng business mo. Diba? Pero siyempre kung, kung iisipin mo talaga mo natin ang ating katawan, di ba? Ah, hindi naman tayo panghabang buhay talaga, di ba? Di ba po? Yun, doon po pumapasok po kasi yung takot eh. Once na may mga na, nararamdaman na po tayo. <laughs> Diba po? Sa ating business na kung kinabukasan, nasunog ang ating uh, grocery. No po? O, nanakawan tayo, na-scam po tayo. No po? So, pinapakita mo dito in God's presence, no? Huwag po tayong um, Uh, tingnan ho natin yung Panginoon. Kumbaga, kasama ho natin ang Panginoon sa lahat ho ng bagay. Opo. Huwag tayong uh, kampante masyado sa ating mga sarili. Di ba po? Uh, okay lang naman po na ipagpasalamat natin yung mga uh, yung mga kasama natin sa bahay. Salamat sa ganito, may katulong mo ako, ganito ba, ganito. Pero sa sa takot na uh, meron kasing ano po kasi, pag nag-iisa ho tayo, parang doon ho natin nakikita na ay, hindi, hindi ko to kaya. No? Parang, paano ba to? Hindi ko na alam, no? So, maganda rin ho talaga na bilang isang Kristiyano, naiintindihan ho natin at alam ho natin na meron tayong Panginoon na tutulong sa atin na kahit ano man ho mangyari sa ating uh, katawan, sa ating mga kapatid, sa mga business na yan, ipagkatiwala ho natin sa Panginoon. Sa ating pangalawang puntos po, we can overcome fear. Number two po. If we have faith in God's character. So, from dito po, uh, pinapakita naman ko kasi dito kung gaano ba, gaano ba natin kakilala ang Panginoon, bakit ba dapat tayo sa Kanya lumapit kapag meron tayong mga problema or mga pagsubok sa ating buhay. No? Ano ba mga karakter ng Panginoon? Hindi. Siyempre, we all know na ang Panginoon ay powerful. No? Kontrolado niya ho yan lahat. Kumbaga, hindi na, ayun nga po, eh, nire-review ko nga ho yung mga nangyayari. Inaalaw ba talaga ng Panginoon to? Bandang dulo, ay oo nga, oh, biruin mo, lumakas yung faith niya, oh. Di ba? Di ba? Kumbaga, meron talagang purpose si Lord kung bakit nangyayari ang mga ganitong bagay. So, maganda kasi yung sa mindset ng isang uh, Kristiyano na mag-focus tayo sa Panginoon para malinaw po ang ating uh, mga isipan sa mga ganitong bagay. Kasi minsan, hindi ko naman po inaano yung mga hindi pa nakakilala sa Panginoon. Minsan nasisisi pa, sisisi pa nila sa Panginoon. Ano, ano ba yung Panginoon? Ano-ano mga ginagawa? Inaalam niya yung mga ganito. Pero bilang isang Kristiyano, alam natin kung bakit gaano ang ginagawa ng Panginoon. Dahil sa dulo, eh para po sa atin naman po talaga ito. Opo. Sabi nga, ang Panginoon ay merciful, gracious, You know, powerful, faithful, talagang uh, wala na. Tanging-tanging dapat ang focus natin talaga bilang isang Kristiyano ay sa Panginoon lang. And last, we can overcome fear when we have faith in God's enablement. Enablement po, uh, sa Tagalog po ay yung mapagtatagumpayan. Almost pare-parehas na naman po yung binibigay ko sa inyong uh, message, pero still, ayun po talaga, eh, nakafocus po tayo sa Panginoon. Kung wala po ang Panginoon, hindi natin po malalagpasan kung anong mga problema dumarating sa ating buhay. Kaya huwag po tayong matakot. Hindi ko naman sinasabi na huwag matakot dahil normal po sa tao na matakot. So, hindi ko naman sinasabi na totally na huwag kayong matakot. Kumbaga, gusto ko lang pong i-message sa inyo na may meron po tayong Panginoon na tutulong. Ito pong Panginoon na to, grabe to. Grabe po talaga to. Meron po, may mga time na may mga problema tayo sa uh, financial, physical. Sa financial na lang ho. Siyempre, lahat po tayo dumating sa financial. Naku, ang laki ng bayarin ko sa credit card. No? Pero, pero kasalanan ko naman talaga yun eh. <laughs> Oo, self-sell, sarap bumili. Kung problema ko na ito na isang linggo, naku, eto na, malapit na. Siguro alam ng Panginoon, ako po, hindi na makapokus itong anak na to. Oh, trabaho. Oh, bukas ulit. Oh, oh, dalawa, kaya mo pa? <laughs> Di ba? Kaya actually, oh, sa personal experience ko po, kapag ba dumarating ako sa ganun, sige, wait lang ako, Lord. Wait lang. Tingin ko, may darating. <laughs> May darating at may darating. Kaya, kaya subok ko po ang Panginoon. Kaya yun ang gusto kong i-share sa inyo na wait lang po tayo, darating po talaga ang tulong ng Panginoon. Huwag po tayong matakot. O huwag tayong masyadong matakot. Okay lang matakot, maliit lang. <laughs> Okay. So, sa pangatlong puntos na to, faith in God's enablement. Ha? Um, wala akong bagay na tingin ko hindi magagawa ng Panginoon. Talagang sa physical ko na yan, kahit na, pare, sa may mga may sakit, tayo na ako, mga kapatid natin may mga sakit. Bilang isang tao talaga, dumarating tayo sa mga ganun, no? Um, minsan, siguro kailangan na natin tanggapin, no, uh, mahirap, pero siguro kung hindi mangyayari yung bagay na to, kasi hindi ka pa tatatag yung pananampalataya mo sa Panginoon. Ganun po. Ayun no, sa part po namin, yung mga nangyari sa amin, siguro Niready ho kami. Yun nga ho, na oh, sige, mukhang kailangan mo mag-step up, Paul, Glenn. Ayan, share nyo yung mga naranasan ninyo, yung makatulong sa inyo, yung mabubuti sa ibang tao, di ba? Yun, yun na lang ang mga aming mga mindset ko dyan. Talaga, yun lang ho, uh, sa buhay ng tao, may lumilisan, may mga dumarating. Kaya, at tayo rin po, baka magkikita-kita ho tayo sa langit. Amen po ba? <laughs> Opo. Ah, <laughs> baka hindi ba? Hindi, magkikita tayo so. Oh, so, ito na ba ang gusto ma-share sa inyo na we can overcome fear sa tulong ng ating Panginoon. So, yun lang ho. Uh, bali, gusto ko lang ma-share niyo sa inyo kung paano, um, paano nga ba tayo na natatakot, no? So, ayun ho, i-analyze ho natin saan ho ba nanggagaling yung takot ho natin. Masyado na tayo, masyado na ho tayo maraming iniisip eh. Basta bilang isang Kristiyano, tama ho na nandito kayo sa simbahan. Kasi alam ko na tama ho yung ating sinasamba, ang ating Panginoon. No? Tutulungan niya ho tayo. At isang point po na isa pa sa pinakamalaki share ko sa inyo is increase our faith, pananampalataya sa Panginoon. Dahil kung gaano po kalaki ang faith po natin, is ganun po kaliit na lang. Hindi ko po sasabi mawawala ang takot. Ganun na lang po kaliit ang takot natin sa ating mga buhay o sa ating mga nangyayari sa ating buhay. Yun lang po. Maraming salamat po.